Hello, ate?
Harvey,
fifty fifty na si Papa.
eh, nagsabi naman ako sa amo ko eh, ayaw lang ako payagan, pero kung mag-alala, susubukan ko ulit ha.
Hmm? Hindi ka pa rin nakakapag-book ng flight?
Hindi pa kasi ako pinapayagan eh. Gusto niya kasi tapusin ko yung kontrata.
Ate, maawa ka naman kay Papa, oh. Naghihingalo na yun.
Eh, ginagawa ko naman ng paraan. Hintay-hintay lang, sabihin mo kay tatay, antayin ako ha.
Hinihintay ka niya, hinihintay ka niya, ate.
Sige, Harvey. Huwag mo pabayaan si tatay ha. Uuwi ako dyan. Antayin mo ako.
Pag si tatay hindi ka nahintay, tandaan mo ate, hindi kita mapapatawad. Tandaan mo yan.
Ay, makapunta nga muna sa mall. Sabi nila ibang mabibig.
Ma'am,
Oh, bakit?
tumawag po kasi kanina yung kapatid ko.
Oh, ngayon?
Ano yung binanggit ko po sa inyo nung isang linggo na kailangan ko po makauwi ng Pilipinas? Masama na daw po kasi yung lagay ng tatay namin.
Nako, mga lumang kwento na yan. Lahat ng mga kasama sa bahay, mga katulong, ganyan. Pag gusto kong uwi, kung ano-anong rason. May kesyo nagkasakit si ganito, kesyo namatay si ganito, kesyo nagtan, ultimo pagtatalo ng kapatid, irarason. Tigilan mo nga ako.
Pero ma'am, hindi naman po ako gumagawa ng kwento.
Nako.
Nag-aalala lang po kasi ako na baka hindi ko po abutan yung tatay ko na buhay.
Nako. Alam na ko na yung mga ganyan drama ha, tumigil ka. Eh, isang buwan ka pa dito, isang buwan na lang, hindi ka pa makahintay.
Oo, yun po talaga. Kahit ma'am, huwag niyo na po ibigay yung nahuhuli kong sweldo. Makauwi lang po ako ng Pilipinas. Gusto ko lang po makita yung tatay ko kahit sa huling pagkakataon po.
Eh, ang arte mo ha, may payak-iyak pang nalalaman. Hindi.
Oh, parang awa niyo na po.
Hindi naman pwede. May kontrata kang pinirmahan. Alam mo, ganyan kayo, yung mga nag nanggagaling ng Pilipinas papunta rito, pag medyo alam na nahihirapan na ng konti, kung ano-anong problema sasabihin para lang makauwi. Oh.
Ma'am, kaya nga po ako nagpunta ng abroad para sa magulang ko po. Ma'am, ngayon po na masama na po yung kalagayan niya, ma'am. Baka pwede po uwian ko po yung magulang ko kasi alam ko po kailangan, kailangan niya ako eh. Ma'am, parang awa niyo na po kahit lumuhod po ako sa harap niyo.
No! No, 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 no.
Ma'am, parang awa niyo na.
Enough of your reasons. Enough. Hindi ako naniniwala sa mga drama mo. Drama na yan ng mga katulong pa dati. Ako'y tigilan mo, ha? Magtrabaho ka dyan. Ako'y aalis. Magsha-shopping ako, nakaka-stress ka.
Ma'am.
Ano kaya, Mabi? Naku! Tigilan mo ako! Magtrabaho ka dyan! Ako'y aalis muna, ha? Teka nga pala, nalimutan ko yung aking credit card.
Ma. Parang awa niyo na, ma.
Hindi! Magtrabaho ka!
Tay. Tay, sorry, Tay. Antayin mo ako.
Alam mo yung ate ko? Wala yung kwenta eh.
Bakit naman?
Hmm, biruin mo. Namatay na si Papa. Siya, nandito ba? Wala, di ba?
Alam mo naman nasa abroad ang ate mo nagtatrabaho doon para sa inyo.
Hindi, hindi ganun yun. Bakit? Sa para saan mo siya nagtatrabaho?
Para sa inyo.
Oh, eh wala na, di ba? Para saan pa yun?
Intindihin mo na lang ate mo.
Hindi mo maiintindihan yun kasi hindi ikaw ang namatayan. Tsaka yung ate ko, napaka-selfish niya. Mas pinili pa niya yung pag-abroad niya kaysa sa amin. Eh kung nandito siya, nag-resign siya doon, oh. Madali na magbagong buhay eh. Pero anong pinili niya? Doon, yung amo niya. Yung mga luho niya. Yun ang gusto nun. Kasi kung kami gusto nun, may sakit pa lang si Papa, buhay pa, uwi na rito yun. Namatay na't lahat, wala man lang paramdam.
Hindi mo naman iniintindi yung ate mo. Sana hiningin mo yung side niya. Kung ano ba nangyayari sa kanya doon.
Hmm, nasabihin niya, ah, hindi ako makakauwi, ah, hindi ako makakauwi. Puro ganun. Mas, mas gusto niya doon, luho, kung ano. Kaya hindi ko siya mapapatawad sa ginawa niya.
Ano naman yung sama ng loob mo. Alam mo, yung ganyan mga bagay, huwag mo na isipin niya. Masyado ka naman masama yung loob mo sa ate mo. Mabait naman yung ate mo eh.
Sa amo niya, pero sa amin hindi.
Grabe ka naman, mag-abroad ba yung ate mo dahil sa inyo? Hindi siya mabait.
Mga, pwede natin pag-usapan yun.
Ito na lang. Tara sa bahay. Nagluto si mami ng ano, ng saginis. Mabuti ba? Ha? Relax ka lang. Huwag isipin masyado yun. Tara.
Oh, sige, sunod ako.
Anong ginagawa mo ngayon dito? Gusto mo makita na gaano kahirap sitwasyon namin dito?
Harvey, sorry.
Sorry? Yun, yun ang ano sa'yo, problema eh. Puro pera, pera. Ano? Ano ba pala ng pera ngayon? Ate, wala na. Nasa lupa na ang tatay natin. Ano gusto mo mangyari ngayon? Uuwi ka dito kung ganyan. Chocolate? Lubog mo dun sa lupa. Pera? Wala na. Hirap na hirap kami ni Papa dito. Alam mo, huling nabilin niya sa akin. Sinabi niya sa akin na pumunta ka. Gusto ka niyang makita. Tumawag ako sa'yo, di ba? Ano sabi mo? Wala. Doon, hintay mo mamatay yung amo mo doon.
Harvey, hindi ko ginusto yun lahat. Lahat ng nangyari yun, hindi ko naman yung pinagdasal, ah. Hindi ko yung pinlano. Akala mo ba madali? Akala mo ba madali sa akin? Harvey, hindi ko ginusto lahat ng nangyari. Akala mo ba hindi masakit sa akin yun? Gustong gusto kong umuwi. Halos lumuhod ako sa amo ko para lang payagan akong umuwi. Dahil kahit sana sa huling pagkakataon mayakap ko si tatay. Akala mo ba hindi masakit sa akin yun na tuwing gabi? Pinagdadasal ko na sana katabi ko kayo. Na sana nandyan ako para sa inyo. Umalis nga ako. Umalis ako. Kasalanan ko. Kasalanan ko na piliin na magkaroon kayo ng magandang buhay. Lumayo ako kahit ang hirap. Kahit hirap na hirap ako kasi gusto kong ipagamot si tatay. Gusto kong dugtungan yung buhay niya. Kaya yung pagkamatay niya, Harvey, hindi ko ginusto lahat yun. Hindi madaling maging mag-isa sa abroad. Wala man lang akong mayakap. Wala man lang akong mapagsabihan ng nararamdaman ko. Lahat tinitiis ko mag-isa dahil wala kayo doon. Sobra-sobra yung pagkukulang ko, alam ko. Pagkukulang ko bilang anak, bilang kapatid. Pero Harvey, ginawa ko lahat para sa inyo. Hindi ko gustong lumayo. Ginusto ko lang magkaroon na kayo ng maayos na buhay.
Nagkamali lang ako kasi masyadong mataas yung pangarap ko para sa atin. Huli na yung lahat. Ano pang babalikan ko? Wala na si tatay. Yung taong dahilan kung bakit ako nagsisikap, wala na. Ate, sorry. Sorry, wala akong ginagawa. Ay, sorry din. Hindi ko sinasadya.